Yan, hello po mga palangga. Ayan, namumunga na po ang aking papaya mga palangga. Ayan, papaya po ito guys. Ayan oh. Ayan. Marami na po siyang bulaklak mga palangga. Tingnan niyo po ang bulaklak ng papaya oh. Ang ganda po ng bulaklak ng papaya guys. Ayan. Ayan, marami na po dito guys. Ayan. Marami na dyan. So ang ano, ang manicure na ko green sad pareha sa papaya. <laughs> Ayan. Ito po ang kanyang dahon mga palangga. Ito po, nandito lang po ako oh. Ayan. Mubo ra ni siya mga palangga. Pero kung mutaas na ni siya, ako na ni siyang kuanon, ako na ni siyang putlon kung mutaas na kay duol ra sa kuan diha oh. Duol ra sa wire. Duol ra sa wire, sa wire sa kuryente guys. So kung mutaas na ni siya guys, ako na ni siyang putlon. So ako sa ni siyang pabungahon, ayan. Mayroon na po siyang bunga mga palangga oh. Yan, dito din mayroon na po siyang bulaklak. So yan, lami kay ni siya guys, butangan og sardinas. Gisahon ni siya mga palangga, then butangan og sardinas. So mga next week mga palangga, malaki na po ito next week. So ayan, marami na po siyang bulaklak guys. Yan, dito din, marami na din bulaklak dito din oh. Yan. Malaki po itong bunga niya mga palangga. So pwede po natin at itong kainin pag mahinog din. So lami sa ni siya gisahon guys. So ayan, marami na po siyang bulaklak. Tingnan niyo po mga palangga. Ito po oh. Ang kanyang dahon guys. So ayan, next week mga palangga, abangan po ninyo. Malaki na po ito next week. So abangan po ninyo guys. Ayan.